So far po, ilang election-related violence na yung naulat po kasabay ng halalan kahapon at kumusta naman po ang overall assessment ng Comelec?
29 po ang election-related violence. Unfortunately po, talaga may nagsakripisyo po ng buhay na 17. Simula pa po yan nung unang magkaroon tayo ng election period, simula na mag-filing ng certificates of candidacy, at pinakamarami po dyan ay dito po sa Bangsamoro, 16 po ang talagang nagbuwis ng buhay. Kahapon po kasi ay meron tayong 6 na namatay sa umaga dyan po sa Lanao del Sur at dyan po sa Maguindanao area. But generally po, kahit may mga ganitong klaseng mga insidente, pag tinignan po natin, kahit po yung Abra at yung Negros Oriental, kanina po na-report nyo rin sa Abra, pero hindi po ganun ang ine-expect at napakaayos at napaka-peaceful po ng election natin sa buong bansa na po yan, Ma'am Cheryl.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.